Dapat magkaroon tayo ng kamalayan sa mga huling araw, sapagkat ang kultura anya ng lipunan ay magiging sobrang tindi at mahirap para sa mga tao sa bayan ng Diyos. Sino ba ang mga tao sa bayan ng Diyos ngayon, mga kapatid? Tayo, na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya alam ninyo, hindi lang kalamidad, hindi lang kaguluhan, hindi lang mga pagsubok at kahirapan ang titindi, kundi maging yung masamang ugali ng mga tao dito sa mundo sa mga huling araw. Ito ang hindi natin dapat payagang mangyari sa atin. Hindi tayo dapat makibagay doon sa mga tao sa mundo na ang ginagawa hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tayo, mga kapatid, bilang Iglesia ni Cristo, ang dapat nating paniwalaan yung katotohanan galing kanino? Sa Diyos. Kasi yun ang maghahatid sa atin sa kaligtasan. Tayo, tao ng Diyos. Lalo tayong dapat makita ng ating Panginoong Diyos na yung kanyang kagustuhan ang ating natutupad, yung kanyang kalooban ang ating nasusunod. Ano dahilan? Yun po ang makapagbibigay ng kasiyahan sa ating Panginoon.